Can you
I definitely can tell that each and every one of us may uniqueness kami, not only sa physicality, pero sa personality din at sa craft na binibigay namin sa G M A. What I can offer is the craft that I do. I'm really serious about it as an actress. I'm really serious about it and I love doing it. So, um, over the years, um, I try to, um, improve and improve, go to workshops, and ask for criticisms from everyone. So yun talaga yung pinaka-core ko, I guess, yung versatility of being an actress.
Ay, congrats ang taas ng rating at pinag-uusapan yung ano mo,
Thank you!
Maki
ha, Makiling.
Makiling.
Nag-e-enjoy kami sa pang-aapi mo and all, oo.
Totoo ba? At sa pang-api talaga, hindi sa revenge.
<laughs>
<laughs> Gusto niyo nakikita umiiyak ako.
Oo, hindi, yung mga pinaggagawa mo kay Myrtle, ang saya, ganyan.
<laughs> <laughs> Meron pa yan.
How ay so
Meron pa yan. Isasabit ko siya sa crane.
Ay.
Ay!
Oo, all out talaga ang Makiling ngayon.
Anta <chuckles> How do you how do you feel about the positive response na anong tawag nito, parang na-e-enjoy nila yung I mean, masaya rin naman kasi yung ganong 'di ba parang
Nakakagulat. <sighs>
Mga
ganong
Oo,
eksena, oo.
oo, panoorin, yeah.
satisfying siya panoorin, 'di ba? Oo. Pero hindi naman dapat palagi satisfying. <laughs>
<laughs>
Ah, super happy ako. Kasi ito yung pinakamahirap na project na ginawa ko talaga. My gosh, talagang gapang sa lupa. As in like two A M, ah, tatalon ako sa malamig na tubig, dun, dun ako magte-taping. Ah, three A M, gagapang talaga ako sa lupa, tatakbo sa lupa ng barefoot. Tapos uuwi ako talagang madumi talaga yung kuko ko, lahat. Tapos puro paltos na. Tapos, ayun, may mga scars ako, may mga battle scars ako from Makiling. So ito talaga yung mahirap. And not only physically, but emotionally. Talagang nakukuha ko yung character ni Amira. Yung, syempre isipin mo kung everyday ka binubugbog and sinasampal and
Hmm.
Correct.
kailangan mong humugot emotionally na parang inaapi ka. Ang hirap nun! And that went over for like, uh, three months. Na-, kaya gigil na gigil akong gumanti. Gigil na gigil talaga ako gumanti.
<laughs>
<laughs> Ramdam ko yung gigil mo the way mo sinasabi yun ngayon.
So, oo. Oh my gosh. So, nung
<laughs>
<laughs>
kinabitan na ako ng pulang kuko, sabi ko, eto na.
Ah, eto na, finally.
<laughs>
Makakasampal na ako. <laughs> So, tuwang-tuwa ako kasi maganda yung feedback ng audience. Tsaka nakikita ko, yung production team namin, ito walang eme ah, talagang tutok sila from the script, from all the shots, talagang tutok sila. Very, what's this, detailed sila. And gustong-gusto nila yung ginagawa nila. Ang sarap magtrabaho kapag feeling mo gusto ni-, gusto nila yung ginagawa nila, di ba?
Mhm.
Parang hindi siya nakakatamad gawin. Parang lahat sila may spark sa eyes nila.
Hmm.
Ganon.
Ikaw rin ba parang nagbibigay ka ng mga inputs mo na parang, "Ay parang direk mas maganda 'tong gawin."
Yes!
Ay mga ganyan?
Yes. That's why I love working with Makiling. Kasi sila mismo nagtatanong, Elle, do you think gagawin to ni Amira?
Tingin mo, um, feel mo ba, feel ba ni Amira na gan'to yung mararamdaman niya kapag ginan'to siya ni gan'to?"
Hmm.
Gano'n. So parang nagbibigay ako ng input, nagbibigay ako ng suggestions and they would really take it. So collaborative talaga.
Anong mga ano, paghihiganti yung specifically nanggaling sa'yo?
May mga ek
Nanggal- hoy! <chuckles> Issue.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi, yung mga pag na eksena na parang, "Ay ganito ko siya gusto gawin, ganitong
Ah, oo. Mas magandang ganito.
Ah.
sampal ko siya gusto gawin, ganitong sabunot ko siya gusto gawin."
<laughs>
<laughs> Wala namang specific na like action, pero minsan dumadating na lang siya sa'kin na parang, ah, parang gusto kong gawin 'to direk. Ta's parang siyempre magpapaalam ako sa artista. Kapag may gusto, oh, sasampalin kita 'pag gano'n, ah, or 'pag gano'n may backhand, ah, so iwas ka na lang ng slight. Tapos pumayag wala naman.
May nag-no na ba? Na parang baka pwede bang slight naman, 'wag naman gano'n?
Wala pa naman.
Or nagkasakitan, gano'n?
Oo, meron.
So, paano minsan mapa- napalam- napalakas ba minsan yung sampal mo dahil nga ang tagal mong
Oo, napapasobra ba minsan?
Ay, palagi.
hinintay 'to? Anong sabi ni Myrtle?
<laughs> Ayaw ni direk ng ano, daya talaga.
Oo. Oo.
So, just imagine like for the whole day, naalala niyo ba kung merong kung mapapanood niyo yung buong day na kinidnap ako, buong araw yun tinake. So parang buong araw ako basa, um, punong-puno ng mga pagkain dito. So, ang baboy talaga ng feeling ko. So parang yung pagsasampal sa'kin nun totoo, yung pagsabunot totoo, lahat totoo. So ramdam ko na talaga. <laughs> Ramdam ko talaga, my
<laughs> Ramdam mo ng gumanti.
Oo.
gosh. <laughs>
<laughs> Pero like, how do you feel naman about the ano, yung magandang chemistry ninyo ni Myrtle as be an ano yun yung bida tsaka kontrabida chemistry?
Bida.
Happy ako, kasi si Myrtle more on ano siya, eh, parang heightened emotion.
Oo, yun ang ano niya eh.
Oo, very impulsive siya, eh, ta's palaging mataas talaga yung yung boses niya. So parang gusto ko na nagwo-work talaga siya on screen and naiinis talaga yung mga tao sa kanya. Minsan naawa na ako sa kanya kasi bina-bash siya ng mga tao, pero ang magaling si Myrtle and game siya gumawa sa lahat ng bagay. So, kudos to her. Um, I lo- I love her, I love working with her. So yun, napakabait niya talaga sa totoong buhay.
At least minsan may ano kayo, yung aktingan ba yun sa may, ano yun, yung parang nagsusukat ka ng damit?
Ah, okey yung recently na ano, pinalabas.
Yung pa oo, natutuwa ako kasi super heightened si Myrtle ta's ikaw, nire- ano yun nire-replyan mo ng parang kalmado,
Mababa,
Sa
pero
kalmado.
oo.
binugbog mo naman ng ng bonggang-bongga.
<laughs>
<laughs>
Magkaiba kami ng attack sa character.
Oo.
So yun yung maganda, kasi hindi naman maganda din 'pag pala oo, parehong mataas, eh, parang masyado ng maingay, gano'n.
Pareho kayong oo. <laughs>
So, so far ano ngayon yung mas na-e-enjoy mo since pareho mong
Kontrabida. <laughs> Ang bilis sumagot.
Yung kontrabida part ni
Oo. Oo.
Yes, yung yung you are really standing up for yourself.
Makiling.
I love that, love that. Ayoko na nung palaging umiiyak talaga.
<laughs>
Ayoko na wala akong magawa direk. <laughs>
<laughs> Ay, kumusta kayo ni Derek? Oh my God, rarampa tama ba rarampa ba si De are are you part Bench ka?
Super happy. Oh? I know.
Ah, okey. Pero rarampa siya 'di ba? For
Hindi ko sure, wala akong balita from him.
Ah, pero like ikaw, how do you feel when you see people reacting to his body and although nakita mo naman na yan for sure, ganyan.
Yeah, nakita ko na.
Pero like <laughs> Ano ka ba?
That's fine. Ha?
Na did you somehow feel threatened or parang or pressured sa part mo naman na maging sexy parang gano'n?
No, not at all. Why would I feel that? I mean, I feel sexy already. <laughs> You know, I mean, okey lang naman. Nasanay na ako na siyempre trabaho namin 'to and hindi mo naman matitigil yung mga bibig ng ibang tao, minsan objectifying us, mga artists.
Yeah.
So, wala na akong care about it. As long as wala naman siyang ginagawang masama sa ah, labas yun, labas ang trabaho sa
Ang taray. Pero ikaw like like how do you ha how do you get that kind of assurance? Yun na nga with with this anong tawag dito, yung yung ganong klaseng personality ninyo ti or image, how do you get that assurance na wala talaga, wala wala akong nire-respond na lumalandi?
Na wala talaga.
Kasi for sure may lalandi kasi nga ganon ang quote unquote ano mo.
<laughs> Meron nga, meron talaga, eh. Kasi bakit hindi naman ako magseselos talaga kasi wala naman siyang ginagawang action towards it. Parang hindi naman siya yung hindi naman si Derek yung lumalandi, ba't ako magagalit sa
Mm.
Ah, pero sinasabi niya, nagkukuwento siya?
Hmm.
Ah, okey ganon kayo ka-open.
Hindi niya ini-entertain, oo.
Hindi mo ine-entertain, gano'n kami ka-open.
Ah, okey.
Wala wa wala akong care. <chuckles> Oo, hindi mo kasi maiiwasan talaga.
That's good, oo. Kasi I think it adds with the assurance, eh.
Correct.
Oo, and yung yung pagiging insecure sa relationship, it took so much time then for me to have that kind of assurance with somebody. Kasi I came from a toxic relationship too.
Hmm.
Mhm.
So, parang hindi hindi mo siya maiiwasan na hindi madala sa next relationship mo, 'di ba? So, parang it took so much time for me to heal, to to be finally be with someone else din na healed na. So, yun. I think both of us, me and Derek, healed na kami together. So, yun.
At at may natutunan na from the past relationships.
May natutunan na from the past na over na kami sa mga toxic na 'yan. Parang mature na kami dalawa.
Mm.
Very good. Uy, invite naman everyone, anong san apart from Makiling ba kung may iba pa.
Ayan. Guys, please watch Makiling. Napakaganda po nito. Mondays to Fridays, G M A Afternoon Prime, four P M. Ayan.
Congrats dear.
Thank you!
Congratulations.